Magandang araw, mga kapuknat, and again, welcome back sa Nets TV. Ayan, mga kapuknat. Ngayon na, pag-usapan natin, mga kapuknat, itong mga bigatin. Bago yan, handa ka na bang bumoto para sa May 2025 election? Ayan, mga kapuknat ha. Ngayong May 12, yan, May 12, 2025 ay mag-election na naman ng national and local election. So buboto tayo ng senador, party list, mayor, ayan, hanggang doon sa local position ng ating gobyerno. Tayo po ay lalabas at buboto sa kanya-kanya nating mga presinto. At yan po ay karapatan natin bilang isang Pilipino na bumoto. Kaya tayo, mga kababayan, tayo po ay lalabas sa ating mga tahanan at express natin ang ating saloobin, yung ating napupusuang iboto, mga kapuknat. Alright? Ita-tackle natin ngayon, mga kapuknat, yung banggaan ng mga malaking pangalan sa industriya ng politics, mga kapuknat. Itong dito tayo sa mga senador muna. Itong may mga pangalan na kung saan i-endorso, no, ng mga kilalang tao sa larangan ng politics. Itong i-endorso ni ex-president Rodrigo Roa Duterte at versus, ayan, <laughs> versus, mga kapuknat, dito sa i-endorso din ni PBBM na mga senador. Ayan, unahin natin, mga kapuknat, itong kung sino-sino itong mga senador na i-endorso ni PRRD. Ayan, ito. Ano ito, mga kapuknat, ha? Green versus pula. Ayan, mga kapuknat, magbabanggaan ito sa larangan ng politics. At in fairness, mga kapuknat, mga bigatin ito at mga kilalang tao sa lipunan. Unahin natin, mga kapuknat, itong mga pambato ng Duterte para sa pagkasenador. Itong si number 53, si Quiboloy. Ayan. Ito yung KOJC pinaka-founder ng KOJC. Itong number 10 naman, ito si Bondoc, ito yung artista at the same time singer na rin ito, mga kapuknat, naging abogado na ngayon. Itong si Lambino Raul, ayan. Si itong Sagip, kung di ako nagkakamali, itong Sagip Party List Representative na si Attorney Marcoleta Rodante, ayan, number 38. Ayan, medyo matunog ang pangalan yan. Itong si Bong Go na number 28 sa inyong mga baluta ay malaki din na itutulong talaga doon sa kanyang malasakit program. At itong si Senador, magpapare-elect ito ulit, si Bong Go, itong si Senator Bato de la Rosa na number 22. At ito pa isang artista na si number 58, si Salvador Philip. Ayan. At itong si Henlo rather, GV number 30. Tayo ay pipili ng 12 na senator ngayong eleksyon sa Mayo 12, 2025. O ayan, versus sa mga pulahan naman tayo. Ito naman yung mga i-endorso ni Bongbong Marcos. Ayan, itong si magbabalik muli, itong si number 33, itong si Ping Lacson at dating chief na rin ito ng PNP, si Benhur Abalos, at kung saan ito ay nangunguna sa inyong mga baluta. Number 1 yan, si Benhur Abalos na naging MMDA chairman at naging DILG secretary din yan, mga kapuknat. Itong si Nancy Binay, ayan, siya yung taga Makati, no? Ito yung naging mayor din ng Makati, itong si Nancy Binay. Number 9. Ito namang si Villar Camille. Ayan, ito yung anak senador ngayon na si Cynthia Villar. Ayan. Itong si Pia Cayetano. Ayan, sa Taguig to. Kilala ito sa Taguig, no? Ito namang si, at itong si number 39, si Marcos Aimee, kapatid po ito ni Bongbong Marcos, na kung sa daan, eh, medyo nagkakaroon ng may mga critics doon sa pamalakad ng kanyang kapatid na si PBBM. Pero karapatan ho niya magsalita dahil nasa democratic country ho tayo. Siyempre, kung may mga artista doon sa manok ni mga ng mga Duterte, meron din dito sa Marcos senatorial aspirants. Itong si Lito Lapid. Ayan. Pagkakaalam ko si Lito Lapid ngayon is re-electionist naman ito, magpapatakbo ito. At mayroon at itong si Tulfo Erwin. Ayan, number 63 naman. Ito, alam naman yung mga Tulfo talaga. Eh, kilala din talaga ito sa serbisyo publiko. Si Francis Tolentino, number 61. Ayan, si Chairman na Francis Tolentino ng MMDA chairman noon. Re-elect ngayon sa pagka-senador kasi dati senador na siya ngayon, magpapa-re-elect na lamang siya ng pagka-senador. Si Manny Pacquiao, ayan, kilala naman ang pambansang kamao ng Pilipinas. Number 50 ho yan. And si Senador Vicente III Sotto. Ayan, magpapare-elect po ulit itong si Senator Vicente Sotto, number 59 naman po, mga kapuknat, at itong si Bong Revilla. So halos napapansin ko dito sa mga ay endorso ni PBBM, halos sa mga re-electionist ito, mga kapuknat, dahil nakaupo po silang senador ngayong 2025. So, good luck sa kanila sa ngayong May 12. Sana po maging maayos ang eleksyon na ito. And napapansin ko naman dito sa mga ini-endorso ng mga Duterte, ilan lamang sa kanila ang kilala, ilan lamang sa kanila ang magpapare-electionist. Itong si Senator De La Rosa, si Bong Go, at itong si Representative Marcoleta, no? Sila yung talagang matutunog ang pangalan. At syempre po, pipili po tayo ng isang party list. And don't forget, number 91 po sa inyong mga balota, PBP Party List.
Dahil sa PBP, bawat Pilipino, bawat barangay, panalo!
At yan naman po, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and follow po sa aking FB page. Maraming salamat po and mabuhay!